Ito, Sportalakan. Ito naman on the side. Ito galing lang sa aking bubwit. <laughs> Kasi nakita ko itong uh, uh, topic natin, which is yung si Justine Baltazar. Bakit nga ba parang kontento, ganyan, okay, dito lang muna ako. Tinanong ko, eh, itong bubwit ko, eh, masyadong ano, eh, malikot ang pag-iisip eh. Share ko na rin. Alam mo kasi, ang isa raw daw sinasabi niya, okay, ito eh, allegation lang ha, hindi ito po totoo. <laughs> Ang, sasa- ang sinasabi, eh, pinatatahimik lang muna yung news kay Justine. Dito lang ako para lahat kontento. Okay? Ang sabi ng bubwit ko, okay, <laughs> aakyat eventually ng P B A yan, okay, doon sa team ng kanyang tatay-tatayan.
Gus Ah, po eh, pare tumbukin ko na, Converge 'yun.
<laughs> Converge, okay. Ngayon, eto pare, bubwit lang ito.
Oh.
Ayun lang sinasabi. Sabi, haka-haka ito. Hindi ko masasabing totoo. Eh, alam mo naman, ang, ang mga, mga sports aficionados natin, eh, masyadong malilikot ang uh, isip.
<chuckles> Isipan.
Eh, ma-share, ma-share ko lang, ha? Okay. Eh, right now, asan sa standing si Converge? <laughs> Nasa ilalim.
Kasi oh, mag-iisip ka pa rin nun, oo.
zero six. Mag-iisip ka, are they losing uh, intentionally? Nagtatanking ba to? <laughs> To get Justine?
Oo, oo, correct.
Di ba? Kasi pag kinonect, if you will connect the dots, di ba? Okay, uh, <laughs> may connect papunta ron.
Oo.
Then magsasalta si Justine na, ay, na dito lang ako, para alam mo yung pinapatay na yung issue gano'n na wala yan, wala yan. All of a sudden, mabubulaga ka na lang na nandun. Pero diskarte nila yan. Ito naman ay galing lang naman sa bubwit ko.
Mhm.
Hindi naman natin sinasabing ganyan yung plano. Eh, alam mo naman, pag may maganyan, magaling gumawa ng istorya o magaling mag...
Oo. May usok, eh, may usok.
Uh, alam mo yung mga, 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 oh, yung mga conspiracy theory, dyan magagaling yung mga Pinoy.
<chuckles> Oo, oo.
Di ba? Oo. So, so, yun yung, so yun yung isa. Parang ang dating, ploy lang yan na ano, sino ba ng ploy lang yan na okay sa M P B L?
Oo.
Sino ba naman ayaw lumaro sa ano? Ayaw lumaro sa sa big league, okay?
Oo.
Yung ano, yung pinakamataas na laruan din sa Pilipinas, yeah, which is the P B A.
Oo.
Or if not in the P B A, sa abroad.
Oh.
Ba? I'm sure maraming ano yan.
Oo.
I'm sure maraming mga offers yan, even abroad.
Offer.
Di ba? Kontento, hindi, hindi, this is not about money.
Pa pare pare hindi pare hindi lang naman siya nagamit sa Japan, eh, sa totoo lang dapat nandun 'yan, eh.
Naku po! Oo, uh, nagka, ano eh. Kaya nga, uh, I think nagka-problema yan sa Japan eh, di ba? Sa Japan ba, Korea?
Mm, correct.
Di ba? Nagkaroon ng ano yan, breach of contract eh.
Oo, oo, basta gano'n tapos bumalik na lang siya sa'tin, yu yung talagang kailangan niya yung pera nung umalis siya.
Oo. Kailangan, ta- kailangan talaga, alam mo pare, uh, Pera pa rin yan kasi, alam mo kasi livelihood yan, kabuhayan mo na yan, okey?
<laughs> Oo, oo.
Meron kang talent na ganito at hanggang kailan ka lang ba maglalaro ng ganito at, ah, at kailan ka lang ba ma-o-offeran, 'di ba?
Oo. Hmm.
Ah, kaya yung sasabihin ng hindi hindi ano, hindi importante ang pera, im- imposible yun, eh.
Kon kon pera, oo, sabi niya nga, eh.
Ba ba- bakit yung mga iba nandun na, yung ibang mga nagsalita na hindi importante pera ngayon nandun na.
Oo, tama, tama.
<laughs> Di ba?
Oo.
Pero siyempre ke ke ano, eh, ba ah, 'wag 'wag na po tayong mag-ano, yung parang alam mo na ba yung konting sin- ni- nililihis natin sa issue yung pera, wala it's all about money.
Oo.
Hindi ko sinasabing mukhang pera, baka ma-misquote tayo rito.
Mm.
Ang ibig kong sabihin diyan, okey, because yung talent mo, eh, ganito ka kagaling, eh, talaga it follows na may mga offer sa'yo na malalaki.
Oo. Mhm.
'Di ba, na hindi na naisip nung na na yung ibang mga players, eh, hindi na nabigyan ng gano'ng pagkakataon. Alam mo pare maraming maraming liga abroad, pero hindi naman lahat ng player sa Pilipinas ino-offeran.
Mm. Mhm. Correct, correct, oo.
Oh, 'di ba namimili din sila. Oh, eh, kung kung ikaw mapupunta ka sa isang gano'ng pagkakataon, sitwasyon na ikaw na offeran, aba paano mo sabihin hindi naman hindi naman 'to pera?
Oo. Correct, correct, oo.
Sayang yung offer.
Oo.
'Pag yan lumipat na sa iba, ikaw rin ang ano ba ba- bakit ba bakit ba ang player 'pag nagre-renew ng kontrata, eh, tumataas?
Hmm.
<chuckles> Ang value.
Oo, oo.
Oh, 'di ba?
Ka
Na pe- lalo lalo na kung you're lalo na if you're a, ah, marquee player, okey?
Siyempre. Oo.
Ah, pang-ano ka, pang-franchise ka, pang-superstar ang dating mo, pang ano, oh, 'di ba?
Oh.
Kada renew yan tumataas, eh.
Oo, oo.
Oh, 'di ba? O sabihin mo ba mukhang pera si player? Hindi, kasi yung value niya tumataas din.
Hindi, hindi. Tumataas din.
Okey, tumataas din, ah, yung market value niya, okey? Papaano siyang yung lalo na yung sa paglalaro tsaka yung yung sa tao, 'di ba, yung pa pa- paano siya yung nagiging ano, ah, once na naging nag-in demand, oo, haging nagiging household name ka, naku, magandang-maganda yan para sa isang organisasyon.
Demand, yung demand, pare yung demand. Oh. Oo.
Let's say sa P B A maganda ikaw nababanggit, 'di ba, oh.
Mhm, mhm. Bagong mukha bagong mukha, new face.
So bagong mukha, yes, tama yun.
Mm.
So so yung sinasabi ni Justine na hindi basta-basta pera ay para sabi ng mga bubwit, eh, ploy lang yun, okey?
Ah, okey, oo.
Para tumahimik pag-usapan siya, okey, tungkol dito na parang, "Oh, settled na 'to, 'wag niyo nang guluhin 'to, settled na 'to rito sa ligang ito, 'wag niyo ng gu" Pinakakalma, okey.
Oo, oh. Oo. Pinakakalma. <laughs> Oo.